I'm just wondering dahil batay sa inyo pong na-research namin, eh, meron na kayo noon na flourishing career sa business, pagnenegosyo. Paano po kayo nag-start o napasok sa mundo ng politika, Mayor Albee, sir?
Nako, mahabang kwentuhan 'yan, ah. <laughs> Sigurado ko gusto mo marinig diyan.
Hmm. <chuckles> Hindi, oo.
Ah, ano naman, eh, at a certain point 'pag nasa business sector ka, Nag-iisip ka na rin kung papaano makapagbigay balik ng ang tawag natin doon parang corporate social responsibility.
Mm. Mm.
Anong pwede natin ibalik sa ating society, sa ating mga communities.
Hmm.
So, matagal na pinag-isipan and ang naging desisyon doon is pumasok sa politika para mas matulungan ang mga nangangailangan.
Hmm.
So it was really more of a decision to help.
Hmm.
Kaya ako pumasok talaga sa politika.
Nung kayo ay naging tumakbo sa pagka-congressman, parang tuloy-tuloy naman kasi nakatapos na kayo ng 3 terms.
Kasi
Nung tumakbo kayo sa pagka-alkalde ng Bacolod dahil eto ngayon, di ba, si Mayor, dating Mayor Nux Fuentebella, tinalo ni Mayor Bing Leonardia.
Hmm.
Tapos ngayon, nung 2022 elections, tinalo nyo naman si Mayor Bing. So, naging mahirap ba? Naging challenging ba yung naging labanan nyo sa pagka-mayor ni ex-Mayor Bing, Mayor Albee?
So, challenging talaga 'no, kasi incumbent si dating mayor ng Bacolod, Mayor Bing, and I'm coming in.
Yeah.
Kumbaga last minute ako nag-decide na tumakbo, eh.
Mm.
Hindi naman 'to parang pinagplanuhan, hindi naman 'to parang pinag-isipan na talagang tatakbo. Naging last minute decision lang tungo dahil sa mga, well, circumstances that made me decide na tumakbo dito sa Bacolod.
Mm. Hmm.
So, ayun, medyo challenge talagang nag-ikot kami, nagpakita ng mga plano namin for Bacolod and I think naging successful naman dahil yung resulta ng eleksyon, eh, marami pong sumuporta at sumama sa akin.
Hmm.